Welcome to Kahayagan. Mura lagi siya nagtakilid ang dalan. Ano floating cottage. Matagak ang bata. Guys, naaday ko diri naglaag guys oh. Nice kay diri nga lugar guys. Nice kay dagat. Oh, dalan siya guys, daplin siya sa dalan. Oh, mo ni siya. Oh, nice kay guys oh. Mga fish cage man diya guys. Ano? Fish cage ba o floating cottage? Ah, floating cottage guys. Mga floating cottage ni siya dani guys. Pwede ka diya mag-rent, diya maligo, pwede magdala sa mga pagkaon ninyo. Oh, daghan kay sila guys oh. Floating cottage. So daplin ni siya sa dalan guys oh. Tapos diha bukid. Oh. Nice kay diri guys. Atong i-zoom para makita nato guys ha. Nice siya guys, mga floating cottage. Nice kay diri. Hunong po na sila ba? Magpictorial po na sila.
Tara.
Tara na. Yam, ayaw lagi inana, yam.
Gawin yung bata ka ba doon?
Ayaw lagi inana, yam. Nice kay diri guys. Oh. Dalan ba daplin siya sa dalan guys. Bukid din siya. Tapos o dalan. Wow. Daghan kay tao bay. Daghan kay tao guys nga nagpa picture picture. So nice kay diri guys. Dagta diri sa kahayagan. Nice kay diri guys. Mag ang iyang view niya may nakanindot. Mm. Tapos dagat dayon. So guys, mao ni diri ang kahayagan guys. Oh. Mao na siya ang kahayagan guys. Mao ni diri. Naa siya ang mga floating cottage. Kung gusto ka mag-rent ani, so pwede. Kung gusto mo mga ligo, kanilang mo sa floating cottage, oh, nice kayo. Hmm, mga floating cottage. Oh. Bakit may nakalock?